Palasyo, isinapubliko pagbaba ng PH budget deficit. Inihayag ni PCO Secretary Claire Castro ang magandang balita matapos isiwalat ng Department of Budget and Management ukol sa pagbaba ng budget deficit sa bansa nitong ikatrin ng Marso 2025 sa isinagawang kumperensya sa Malacanang Palas. Castro kay Roque, di kami salesman kami ay messenger. Binigyan din di ni Presidential Communication Officer Undersecretary-Attorney Claire Castro na sila ay messenger at hindi salesman ng administrasyon Marcos Jr. Regulatory bodies sa social media gugulong. Suportado ng palasyo ang pagkakaroon ng regulatory bodies sa social media tulad ng Movie and Television Review and Classification Board MTRCB at kapisanan ng broadcaster ng Pilipinas, KBP, para maiwasan ang pang-aabuso ito. Danger Level Heat Index na itala sa Central Luzon. Tinaas sa Danger Level ang Heat Index sa ilang bahagi ng Central Luzon, kabilang ang Palawan, Nueva Ecija at ibang parte ng Quezon City matapos maitala ang temperaturang 42 hanggang 51 degrees Celsius at inatayang tataas pa. Castro, karapatan sa ating teritoryo ipaglaban. Ipinaglalaban, ipaglalaban at ipaglalaban po natin kung ano ang ating karapatan sa ating teritoryo. Yan ang binigyan diin ng Presidential Communication Officer PCO na si Under Secretary Attorney Terry Castro matapos malaman ang kumakalat na issue upo sa pag ng China sa Palawan bilang isang historical part ng kanilang bansa.